Nakakustudya na sa Sambuanga City Treasurer's Office ang mga election paraphernalia nga maoy gamiton ato sa Barangay og sangguniang Kabataan Elections sa Lunes, Oktubre 30. Gilang kuban kini sa mga official ballot og envelope alang sa voting og counting, indelible ink, ball pen og ubang items nga gamiton sa 630 ka mga precincts ubos sa District 1 og 711 precincts ubos sa District 2. Ang mga election paraphernalia nahatod sa Sambuanga City Treasurer's Office nitong Oktubre 13 og sa karon ginasegregate kini alang sa distribution sa Board of Election Inspectors nga himuon sa Joaquin Enriquez Memorial Sports Complex sa Domingo, Oktubre 29, gikan alas 5 sa buntag hangtod alas 7 sa gabi. Pero nagtakda ang City Treasurer's Office og schedule alang sa Matag Board of Election Inspectors sa 98 ka mga barangay aron malikayan ang pagpunsisok. Ang naisguta ang mga parafernalya makwa dayon inighuman sa vote counting and sealing. Mag-overtime ang mga personahe sa City Treasurer's Office sa pag-andam alang sa distribution sa selection para fernalia sa board of election inspectors subay sa Balaod ang City Treasurer's Office ang gitahasan sa custody ug pagpangapod-apod sa mga election supplies para fernalia alam sa 2023 barangay ug SK elections Eugene Hinutan Newsline Philippines Stay safe